Kayabangan nga ba ang pag-post ng mga lugar na pinupuntahan mo? Hi, ako nga pala si Sir Bon. Tara, kwentuhan tayo. At bago tayo magsimula, shout out muna kay Sir Nolly at saka kay Sir, Sir Edgar. Naway dumami pa kayo. So ayun, sa mga nanood nga pala ng video ko kahapon at sa mga naka-appreciate, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana hindi ko kayo naumay. <laughs> Okay, balik tayo dun sa pinag-uusapan natin. Kayabangan nga bang matatawag ang pag-post ng mga lugar na pinupuntahan natin? Well, actually may dalawang perspektibo yan eh. Una, doon sa taong nag-post at pangalawa, doon sa nakakita o tumitingin ng post. Okay, doon muna tayo sa nag-post. Sa tingin ko, wala naman sigurong magpo-post ng mga lugar na pinuntahan nila para lamang magyabang. So, karamihan dyan ay uh, nagpo-post because they appreciate the beauty nung uh, pinuntahan nilang lugar. Tulad nito sa may Harbor Square. Yan, pinuntahan namin at nakita namin si, si Kuya. Yan, uh, dati, uh, parent ng dati namin estudyante na namimingwit. At uh, binigyan niya pa ng uh, pagkakataon na masubukan ng aming bibi ang pagbibingwit. Okay, shout out sa iyo. Uh, yan ay uh, tatay ng aming estudyante. Okay? So, balik tayo. Again, karamihan sa mga nagpo-post sa atin ay we appreciate, no? Pera na lang kung talaga may kayabangan ka at may gusto kang asarin na friends mo. Ops, bato-bato sa langit, ang tamaan masakit. Doon naman tayo sa mga nakakakita ng post mo. Well, kung friend mo yan, uh, wala yan sasabihin sa'yo, puro appreciative words na maririnig mo dyan. Pero kung kaaway mo yan at may lihim na inggit sa'yo yan, kahit anong i-post mo dyan, eh may masasabi at masasabi pang hindi maganda yan sa'yo. Eka nga, uh, mag, gumawa ka ng maganda, may komento. Gumawa ka ng pangit, lalong may komento. Wala kang gawin, may komento. So, lahat ng bagay na gagawin mo, eh, nakakomento sila. Sabi nga sa kanta, no si Balasi. Pero dapat uh, laging tama yung ating ginagawa. So, para sa akin naman, um, uh, maganda yung nagpo-post ng mga picture ng mga lugar na pinupuntahan kasi napopromote nito yung isang lugar. Lalo na yung mga lugar na magaganda, hindi natin alam meron pala dyan, eh nalalaman natin. And thus, promote local tourism. Okay, alam nyo ba na sa nung nakaraang uh, taon, eh, mahigit limang milyon ang uh, turista na pumunta sa ating bansa. And that is because of the social media. Kaya malaking epekto sa social media ang promotion ng tourism dito sa ating bansa. And nangyayari na yan ngayon dahil bawat isa sa atin ay nagiging ambassador ng tourism para sa ating mga lugar. So bago tayo pumunta sa ibang lugar, ikutin muna natin yung lugar natin. Baka may magagandang lugar pala dito sa paligid natin na hindi pa natin alam, hindi pa rin alam ng iba, eh maipromote natin.
So ano pang hinihintay mo dyan? Tumayo ka na dyan at lumabas ka ng bahay mo at uh, umikot-ikot sa paligid. Baka may mga magaganda pang lugar dyan sa paligid nyo, and share mo sa amin. Hanggang sa muli, again, ito po si Sir Bon, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit.